Hi everyone! Samahan niyo naman kami ngayong itry yung 1,000 pesos challenge sa Ugbo, Tondo. Sobrang dami ngang masarap dito kaya naman talagang ubos yung pera mo. Cheers! Tignan nga natin kung magagawa namin yung 1,000 challenge dahil nga sobrang daming masarap dito, be.
Hi everyone! So today guys, andito kami ngayon sa Ugbo at kami ay mag 1,000 pesos. <laughs> Ubos yan! Wow, sobrang laki! So samahan niyo kami ngayon at pagkakasyahin namin tong 1,000 pesos. Tatlo kami, so di namin alam kung
Pero may pagkain na kami. <laughs> May baon kami.
Meron kami baon. So guys, nandito kami ngayon sa Ugbo. Hinahanap namin yung mga vlogger. Sino yun? Ayun, sasarap. Ang sarap.
Matagal na nga talaga namin gustong pumunta rito sa Ugbo, Tondo, be. Ang kaso nga lang ay ngayon lang natuloy. Halos araw-araw nga rin yata talagang maraming tao rito dahil nga sobrang dami rin naman talagang pagkain. Na para bang gusto ko na lang silang lahat kainin. Uy! Hindi nga talaga namin sigurado kung sobra nga or kulang ba yung 1,000 pesos, pero ayun nga yung challenge. Kung kakasya ba sa aming tatlo to or uuwi kaming luhaan ngayon. Cheers! Kasama ko nga pala ngayon ba yung dalawang kaibigan ko at ang unang nagpatibok sa puso namin ay ang talaba at ang oyster. Ang lalakas nga kasi talaga nilang mang-akit na dahil nga may mga cheese-cheese pa sila sa ibabaw, ganun. Pero syempre ay naglibot-libot na nga muna kami para nga alam namin kung ano yung mga kakainin namin for today. Halos lahat naman nga yata rito ba yung mga nagtrending na talaga sa mga vlogger na napapanood natin.
So, isang oras na po kami naglilibot dito sa Ugbo at wala pa kami nakakain.
Ang galing nga rin talaga ba dahil nga magkakaharap lang sila pero pare-parehas lang yung mga tinitinda nila, ganun. Na para bang buti na lang hindi sila nag-aaway-away.
Pagkain baka mag...
Sarap! Kunyari friendship kami ngayon kasi nasa So, naghahanap kami ngayon guys ng oyster. Pero ang gusto ni Melody yung walang gulay. What the Sa'yo din. Mamaya try natin yan.
Ano, spicy cheese.
Ang sarap po. Grilled oyster.
Spicy cheese. Baka pwedeng mix.
Hindi ko bukas pagkagising ko gutom ako. Hindi ako nakakain pa.
Spicy cheese.
What?
Spicy cheese.
Can you repeat? Kaya palang init eh. Tignan mo.
Dito lang kami sa
Super hot pala.
Ay, magkano? Alam mo, minus natin yun eh. Minus. So guys, meron na kaming 150 ba?
8. 150. Wala na po ate.
150?
Oo. 150. Edi 9, 8.
850.
Edi 850.
Ayan, yung una nga namin binili ay yung oyster at yung scallops. Kaya naman talagang minus 150 na tayo sa 1K natin. O sige, go na, i-calculate mo na 1,000 minus 150 equals. Comment down below. Ala! <laughs> Meron pa nga tayong 850, kaya naman talagang malaki-laki pa yun, nak, mahaba-haba pa yung tatakbuhin natin. Banda rito ay naghahanap lang kami ng mapapwestuhan dahil nga sobrang ngawit na ngawit na kami dito, nak, walang upuan talaga.
850. Marami pa siya. Excited pa akong bumili ng iba pang pagkain kahit busog na. Dali nabili namin. Scallop! Mainit ba? Ay, halo to, di ba? Ito yung scallop, tapos, ayan, pakita mo yung ano, talaba.
Talaba ni Eryan.
Ayoko na. I-rate namin, guys, kung gaano siya kasarap.
May vinegar dito.
Ayaw nan. May cheese eh.
Parang ang lansa ng ano. Ayoko maanghang, baka maanghangan ako.
Ayun na.
Ay,
Naka-blurred yung likod.
Where?
tatakot ako baka matapon. Yummy.
Ang anghang pa. Ganun mo. Ay, sarap.
Ano to?
Cheese.
Saan yung scallop?
Ay, magtalaba tayo eh. Lagi kayo nakikinig sa akin.
Ayoko nang katalaba, nakakasakit yan dyan.
Talaba ako.
Di ako sanay ng gantong ano.
Sarap siya?
Sarap. Water, magkano? Magkano po sa tubig? Tubig po. 35, 35. Minus 35.
Minus 35.
Magkano yun?
Ha?
Comment down below.
50. 50, 30, 850 minus Wow, galing talaga ni
815.
825.
Melody sa math.
825?
850, 8, 850, 8 minus 35, 815. Bigay mo sa akin yung 800 para 50 na lang.
Si...
Ganito, ito po yung 35. Kano? 15.
Akala ko 825.
815, kasi 35 eh.
Buklog. Ah, let's go.
Yan na lang, oh, yan oh, yan oh, yan oh, yun.
Alin?
Yan oh. Ayan na to, fries.
Anong ayun?
Water. No, ice cream roll.
Siyempre.
79. Magnum ba?
Timpla nyo na ako. Bagay.
Sayaw, sayaw.
So, magkano na lang guys? Minus 150. 800 minus 150. 800 minus 150. 750.
6, may 35 ka pa eh.
Ah.
So, 650, 65.
15 na lang to.
Kaya nga, 65 nga. 600.
665 na lang.
Ay, 80 lang yan eh. O, ano.
Ay, 18. Oo nga pala.
Gulo nyo. Pawik na lang. 735.
735. Magtiwala tayo sa human calculator natin.
May bayad ako.
Tayo natin ngayon while waiting. Hati-hati kami dito para
Dalawang kutsara na pahingi ka pa.
pwede pong makahingi pa ng kutsara.
Thank you po. Ilan? Dalawa.
Dalawa po. Natin nare-rate.
Pwede po kayo picture ma'am for the picture.
Yung scallops, guys. Ano, sa 8 sa akin, 8.
7 lang.
Masarap siya eh.
Dati isa lang tayo ng desisyon sa buhay.
Eh, sa 8 nga ako, nasarapan ako eh.
Ay, di dapat nagsolo ka na lang.
Hindi talaga kayo. Oh, scallops ako.
O kahit na.
Oh, sige. 8 ako guys, siya 7. Wala siya magagawa. Talaga sarapan ako. Ito.
Tama ka na mais. Thank you, Kataki.
Lasang Oreo talaga siya.
Anong natin yung order natin?
Basta.
Bakit?
Yan na, wala na. Anong rate? Anong rate?
8 lang din. Kasi parang ice cream lang talaga.
Pahinga ko. Ang dami mo mamigay.
Kasama ka sa vlog eh. <laughs> Huwag na i-vlog pero...
Sumuka tayo ate Kati.
Rate, rate, rate.
5.
5, okay.
Nothing special. Ginanon mo ganun lang.
Pag narinig ka ni ating tendera, babatuhin ka niyan. <laughs> Tara, let's go guys. We're gonna find something more.
Wala po. Pero tubig na lang.
Ay, ito! Ito yung ba yung mga Xiaolong Bao? Ayan ba yun?
Alin?
Yun o, ayan o. Xiaolong Bao siya?
Nakalagay na ako.
Asan? Ay, oo nga! Oh my God.
Be!
Sugar cane. Magkano po? 120 po, 6 na piraso. 120. Go, go.
Mura na ngayon eh.
Isa po.
Mukha mo si Eryan, no?
Ay, opo. Thank you po, kuya.
Tuloy tayo sa gilid.
Ay, wait lang. Magbabayad pa tayo eh. 120.
Kano?
120.
Ding human calculator.
May 20 kanina, di ba?
Yes.
615. Dali lang ng mathematics.
Sorry kung nahihirapan kami ah.
Tama nga ni. Anong gagawin?
May 20. Ano yung 20? Ah, kakala ko wala. Picture kita, okay lang.
Ang hirap maging patay gutom sa Ugbo.
Kulang mo pag first doon.
Ayoko na ng ice cream, nakakaumay.
Papatong.
Pumayag ba?
Maya. Baka mapastol.
Ito na guys. Tikman natin. First time ko na makakatry nito.
Taulong. Ako din. Ako din.
Oh my God.
Gusto ko nga yung binubuka-buka pa. Oo.
Chocolate ba nasa loob?
Hindi. Karne.
Karne. Patabi ko to, souvenir.
Tabi mo na din. Dahil first time na. Wala, hindi siya makikita, be.
Be, pang clip lang. Be, kuhain mo na. Tapos na.
Konti na lang.
Pero di ba kayo nagpa-chili oil? Ano to? Ano, hot sauce.
Sauce.
Okay, let's try. Usok pa.
Mainit ah.
Mainit.
Yay. Ew. Sorry guys, vlogger lang.
Ayoko sabihin ni Ka. Ang sasapon yan. Talaga dito natin kinain.
Dating tambay ng Libis, tambay na ng Ugbo.
Kain na.
Ah.
Harap. Parang siomay.
Ayun, hindi dapat saulong baw.
Siomay.
Samaw baw. Ba't tinatawag nilang saulong baw?
Kasi yung original niya, yung may laman talaga ng soup sa loob.
Hindi ko na video nilunok mo. Ay, kinain mo.
Rate ko siya mga 6 lang.
5.
Kasi ano, lasa lang siya ng siomai. 20.
Kalahati na natin.
Yes.
Buhay na buhay. Wala pa to noon.
Walang baka to.
Sorry, ma. Magkano to?
20.
Minus 60. Pero ko naman ako nakain sa Quiapo eh. Magcha-charge kami guys sa 7-Eleven. With jowa ni Diding. Diding jowa mo.
Hindi, be.
Ah, hindi ba? Alden Richards lang pala. Oh guys, hindi namin alam kung abot pa tong battery percent ko. So kapag na-stop na to, ibig sabihin hindi na kinaya.
Sa cellphone ko na lang.
Ayan, lahat yan. Tapos may cheese na may ano. Magkano po ate?
300.
300. 300.
Magkano po yan?
300 ba? Ate, octo ah. Pwede kami octo.
Laki, no? Literal na hindi tinipid. 10,000. Ibang kulay. Ay, iba-ibang kulay. Iba-ibang kulay.
Etong tanghulo naman nga ba ay nabili namin for 150 tapos iba't ibang prutas na nga yun. Nung naka-display nga siya, eh, meron na siyang sugar tapos lalagay na lang sa yelo kapag ka may bumili, ganun. Ang hirap gumawa nito na halos magkanda palpak-palpak ako nung ako yung gumawa ng ganito.
100 na lang tayo, eh.
Banda rito nga 100 na lang natira sa amin kaya naman pinambili na nga lang namin yun ng cheesy corn.
Bumili lang na.
Ay, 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 ay.
Malamig lang. Pumuputok.
Ay, nakuha ko pa.
Go! Di mo bet? Ito, kainin mo to. Masarap yan. Pero ano?
Grape.
Grapes yan, grapes. Sarap. Pumuputok. Ako. Oh my God.
Overload po.
Sarap. 9 out of 10. Sarap. Ano sabi mo?
Asim.
Bay ko naman sige. Magkano po?
100.
So guys, yung 1K namin is, ito na lang. Magkano? 30 na lang. We made it. Makakauwi pa kami. Hindi ko lang pa ito pang pamasahe. Yan lang guys. Thanks for watching and isubscribe nyo na. <laughs> Last one, takoyaki. Go.
Magkano po?
150 apat. Kasi pagka ano ko, kung bumili ka ng mantika, ikaw lang magluto dito, alis na kami.
Ayoko nang maasim.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!